Kahit pala maghapon to ko. Dan! Alam ko kung saan na. Ah. Yan. Okay, area. Up. Ayos.
Kamamatay!
Ayos na panggulo.
<laughs> Ayos, tanggulo na. <laughs>
Bali wala pala dyan kahit isang tao ka lang, no?
Oo.
Na makabira ko kunyari ng kahit mga apat na hektarya eh.
Rela relax eh.
Ligo tayo, Bong.
Mm.
Kung kung ito sana ay ano no, kung ito sana ay umabot noong panahon na miniharasap na siya. Dalawa lang kami ga traktor na to, pati kay Lulo. Sampu hektarya ginabira namin. Talaga namang sampung bisis kami kumain sa isang araw eh. <laughs> Talagang bridge stratum, takbuhan talaga kami. Ang gayat namin ng mga kuhol. Hindi pa uso ang sakatos na ganito dati.
Mm. Matitindi mga kuhol dati.
Ay, kung ito yung dati, oh, pa, ipatesting ko to kay Harasap.
Bali wala kang hektarya ah.
Grabe siguro ang palatak nun.
<laughs>
Saka malapad naman pala kasi upuan, no?
Mm.
Hindi rin pala masakit sa puwet.
Hindi rin, hindi rin relax din, no?
Hindi, hindi masakit. Malapad lang masyado yung upuan.
Oo.
Ang ganda eh, no?
Ganda. Ano ho to? Galing Bulacan tong technology na to. Uh, inadapt ng taga Mindoro.
Ang pagkabagan to, pang basag.
Hmm. Ikakayod, ikakayod mo.
Hmm.
Hmm.
Pero pag yung magpaano ka lang, papatag ka lang, nakahiga lang siya.
Di lang, ayan. Tabi lang. Ayos lang talaga yun, oh.
Hmm.
Galing.
Laking ginhawa eh. <laughs> Hindi yung maghapon ka maglalakad.
Kaya nga.
<laughs>
Napagod kung ganito ka.
Ba't hindi? <laughs>
Buah. <laughs>
Masama mag-superman, ano? Mag-superman.
Pag ano ka, pag mahaba ang paa mo, pwede anuhin.
Medyas.
Oh, adjustment to.
Hmm.
Kaso lang, nakalak dito. Ay, ganito lang talaga ang size natin eh.
Hmm. Nakasukat kay Kalbo yan eh.
Hmm, sapat kay Parical.
Kaya sarap-sarap ngayon ng buhay ni Kalbo eh.
Tubo-tubo lang oh.
Hmm.
Para sa mga gusto magpagawa, uh, pagawa lang kayo kay ano, kay Kuya Recto Burha dito sa Sitio San Miguel.
Hmm.
Ito ba, joke?
Hmm. Hindi, ano yan.
Yan. Accelerator yan.
Ito yan dati, yung tanggal niya lang.
Nilipat.
Ah.
Hmm.
Hindi siya sanay. Mas ma hassle naman talaga yun eh. Diba? Mas maganda talaga to.
Kami ganyan gamit namin sa ano, sa amin ganyan.
Hmm.
No? Pero hindi kami gumagamit ganito.
Ito kasi mas mabilis.
Ganito gamit yun, Dads.
Hmm, ganyan. Hindi kami gumagamit ng ganito. Yan lang mismo yan.
Akala ko turbo to eh.
Hindi. Accelerator yan.
Turbo sa tuhod ka mo yan. Pag yung kamali-mali ka dyan, dali ang tuhod mo dyan. Bago tong chassis ni tatay na to eh.
Oo.
From Bulacan din.
Kabibili namin yan ng nakaraan eh.
Hmm.
Nakaraan taon. Gawa sa San Rafael ata. Ayun o. San Rafael, Bulacan.
Yo.
Hmm.
Ayos.
Mga kababayan natin yan.
Tara.
four hundred eighteen c c. Oh, lakas.
Hmm.
Mas ma mas maano pa to eh.
Yama.
Mas ma... Ito yung pinakamalaki ata na chassis nila eh. Mas malaki itong isa dun sa isa namin dati na una.
Sa ano na. Ayos din eh.
Kahit paano nag-improve din. Lumaki ang traktor. Hindi kaya ang traktura eh.
Hmm.
Matinding improvement yun doon, no? Dalawang kanilang traktura.
<laughs> Nakaparada eh.
ten. fifteen. twenty. twenty-five.
Ano mga harabas, kumpur na, kunti na lang kulang kasi baka magsakto na ito.
Ito, one four lahat hanggang dito.
Ay, doon, ganyan, pang one five na ito eh.
Hmm. Hmm, okay. Eh, yan pa. Ito. Sakto siguro yan po.
five.
Dami kangkong. Dami pang bubunutin. Okay. Ano pang?
Kulang apat.
Apat lang. Oh. Okay na yan.
Ayan, sakto na yan.
Tara. Sakto na yan. Apat lang eh.
Sakto na one five. Tara.
Try mo ta.
Ha?
Tayo ulam.
Ito.
Tayo. Aing.
<laughs> Kala ko ayos tayo eh.
Ay mga karabas, ipapatalok din bukas to. Ito lang, ito lang muna.
Yan, yung mga tubig niya.
Ay, mga tubig kasi kita nyo wala. Dito yung talaga.
Ayan, tuyot, ang bukid. Asa lang sa ano eh, ulan.
Wala tayong magagawa dyan mga karabas. Ganito yung season natin eh. May dilim. Pero hindi tumutuloy, umuulan pag gabi lang. Pag umaga, mga isang oras tapos wala na naman.
Hmm.
Wala, wala nangyari sa tubig.
Ano nangyari? Puro patubig tayo dun eh.
Puro tubig.
Hmm.
Gapon magdamag.
Hmm.
Ay, mga gutom na rin tayo dahil anong oras na. Madali ang luto lang, adobo. Pork adobo. Sibuyas pare. <laughs>
May rider sa bukid ah.
Ha?
May rider sa bukid.
Eh, kanina pag-stroll yan. Enjoy na enjoy kayo siya dyan mga karabas. Kasi talaga namang apakaluan.
Hmm.
Bro, mo, dati yan kami. Mag-antraktor kami ng ganyan.
Ayos na.
Lakarin mo yan, balik-balik ka dyan. Kaya ang nangyari doon mga karabas, pag nakabrief ka, bawal ka mag-brief doon eh. Pag nakabrief ka, magagasgas yung singit mo.
Hadhad.
Harabas, pinauna natin kain ko sila Tormilos kaya hindi na rin sila makatiis eh.
Boy, panandok boy, panandok boy.
Yan mga harabas, masarap ang kanilang si Ate Jing nag-ulam yan.
Wala.
Sabaw oh.
Ayan, kami maya pa mga three.
Nagpapa nagpapaapoy pa lang. <laughs>
Mga alas tres siguro.
Yun. Hindi, kinuha agad ng ano oh.
Ay, hmm? Kawawa man yung mga yan ah.
Siloy, pampagana.
Piloy, pampagana.
Gutom eh.
Ang paggana agad. Ito kain ha. Paglilid.
Kain tayo mga karabas.
Kain na, kain. <laughs> Yan.
Puno.
Jimboy. Ayun. Ala, kala ko umuwi ka eh.
Kung sino raw makaubos ng ganyan karami, may premyo, sabi tato. <laughs>
Tira na, tira. Daming kanin.
Ako na may kape.
<laughs> Kaya pala, kaya pala hindi makapag-start.
Daw dito ako masabay ah.
Uh, wala palang sandok eh.
Kain tayo mga karabas, dito ako masabay. Abo. <laughs> Si Arabos ang galuto na yun, daw iwan kung masarap yan ba? Doon na lang ako ah, masarap yun kay Harabon, luto niya yun eh.
Special talaga oh.
Hmm, may kamote yun eh.
Hmm.
Ang sarap.
Oras pa tayo makakain ito mga karabas.
<laughs> Mga alas tres to. <laughs>
Lang ano, progress. Mga karabas, lagay tayo ng krudo. Baliktad din yung krudo nakalagay dun sa lagay ng mantika.
Hmm.
Mantika nakalagay sa lagay ng krudo. <laughs>
Galing sa team dagat yan eh.
Confirm man, mantika man.
Hindi kaya.
Hmm.
Ang tanongin mo dyan, Raymond.
Confirm.
Confirm.
Hindi lumiyab.
Yeah.
Si Raymond, si Raymundo. Hindi punong bayan yun eh. Raymundo, punong barangay.
Simple lang to guys, adobo lang. Uh, mabilisan lang. Gutom na rin kami kasi kumain na yung mga ano. <laughs>
<laughs> Mga taga-bukod, kaya na eh. Nauna pa.
Ingit-ingit kami habang nagkakain sila. <laughs>
Ka, ka, ano na ito, hayahay na dito sa Tormilos, oh.
Gayahay na ano, katulog-tulog na sila doon oh.
Mamaya kayo mainggit mamaya pag nagkain kami. <laughs>
Hindi pa. Yan. Sarap yan. Masili. Mainit sa binte. Okay, mga harabas, lagyan na natin itong ating karne. Bilisan lang. Frozen pa ito kanina eh. Kinakatay pa eh. Sarap ng karne nila. Grabe. Grabe, nakatalsik-talsik oh. Magic soda. Ating magic soda.
Magic water. Ayun. Hindi nila alam kung ano yan.
Magic soda.
Hindi nila alam kung ano yan.
Hindi nila alam. <laughs> Pagkulo niya mga karabas, okay na yan.
<laughs> Hindi.
<laughs> Kainan na. Biglang tahimik eh, gabi. O vlog. Tahimik bigla. <laughs>
Ang mga marites, mahirap na. Mapatawagan ng Chuchuy na.
Mga karabas, yan na siya. Yan ang itsura niya. Ang gusto niyo, toyo or may sabaw?
Ikaw eh, kung anong bersyon mo, tatanggapin namin malugod yan.
Kaso gutom na. May sabaw ah, okay na yan ah.
Gutom namin ito eh.
<laughs> Yan na. Toyo para lumasa na agad.
Sabay ipin ko ah. Adubaw. Sarap yan, adubaw. Adobo may sabaw, adubaw.
Adubaw. Adobong may sabaw. Nanay kasi mga karabas, nung nagluto na to, sabay-sabay. Sabay-sabay na, tapos pakulo na.
Hmm.
Opya. Lagyan na natin mga karabas ng paminta.
Lumbo.
Pamintang buo.
Wala ko na sa Tagalog.
Wala tayong dahon ng laurel eh.
Meron yan sa ano?
Ha?
Box. Sa box. Ang dami sa box.
Ayaw nga pala, sa box.
Yan. Yan.
Wait lang guys ha. Balik lang ako. Mga karabas, lagay tayo ng isang supot na laurel. <laughs>
<laughs> Dahil pala doon. <laughs>
Ano, buhas? <laughs>
Kawain ka dyan.
Ito lang.
Ang dami.
Ito na yan. Siyempre, final touch. Patatas.
Move.
Ang habol natin yun. Tigas pa naman to. Paglambot niyan, ano pa? Tuyo ang sabaw eh. <laughs>
Taon.
Mga karabas, may nahuli ako dito sa ano natin. Dating tinanim na ano. Yun oh.
Hmm.
Naiya. Naiya siya. Dito siya kanina eh, bumaba. Sabi niya masyado pa tong bata, baka ikulong ako.
Sinisimulan na ah.
Wala pa ya, bawal pa kasi yan boy. Oh, yun siya oh. Alis na lang ako, sabi niya.
Inuuwad agad yung ating tanim ay.
Ano yan, ah, uh, dangkal-dangkal ata to eh.
Hmm.
Ay, liit pa na yan.
Hindi pa nga nakamunga.
Pero dami-dami, oh, ito, oh. Bigyan kita, oh. Yan, oh. Oh. Yan ang uudi mo na, oh. <laughs>
Mas gusto sa ano eh.
Oh, healthy ba naman ang gulay? Okay. Okay, okay. Special. Tikman natin mga karabas. Okay lang. Oh, malambot na rin yung ating ano. Okay na to mga karabas. Pakpak. Natin ng konting ano lang. Suka. Konting-konti lang. Okay. Yun. Ano yan, Pong? Pong, kain tayo, Pong.
Merienda tayo mga karabas. Merindahan eh.
Yun, meron pa tayo. Kain po.
Kain pa tayo, kain.
Kain tayo mga karabas.
Kain uli! Ayaw na nila ron.
Nakapatunaw pa lang ka sila, kakain na naman.
Naya ko sila, sabi nila.
<laughs> Matamlay.
Hindi kaya.
Katarang.
Kain tayo mga karabas.
Kalbo kapag gutom eh, oh. Umiyak ka lang.
Maya ka lang.
Umiyak lang.
Init man!
Mm-hmm. Ah.
Ganun mga bata sa subo mo.
Oh,
Pasok yan.
Pag ganyan ang traktor, kaya-kaya na yan.
Relax na relax na.
Hindi niya kailangan ng kapalitan, no?
Hmm. Ang kailangan niyang payong.
Ice cream tang oh.
Sound pa yan.
Ice cream.
Hindi na siya ng tin, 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 tin.
Oo nga.
Wala na yun.
Wala na, no?
Walang ganun.
Tininininininin.
Nawala na.
Dati may pagtanda namin, may ice cream eh.
Tap, tapos, ah, tining, ting, ting, tining, ting, ting, tining.
Uh, takbuhan niya pagkagawa ng tunog na eh.
Ting, tining. Ay, ano nga yung isa? Dalawa yan eh. Tilili, tinini, tinini,
Meron pa isa.
Ano ba yun ah? <laughs>
Pungloy na yun eh. Kasal. Sa basketball.
Ano
Ne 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 ne.
Kailan yung tang?
Ah.
Hindi pag-isipan ni tatang kung paano matalo ka.
Ah, hindi, matalim muna kami may pakwan.
Tama na yan.
Bakood.
Ito.
Ah.
Tama na ng mga to ah.
Hmm.
Bara ka dyan, Pong.
Wala kasing tubig mga karabas.
Kain.
Wala. Ay, pong, pabayan po.
Makabayaran mo sila?
Wala pa man yan, magagawa pa ng garahe ng Mustang yan.
Hmm.
Magagawa pa sila tang.
Magkakuha pa na. Ngayon kasi ang dating ng pisa na yan, galing sa U S pa yan, U S Embassy.
Hmm.
six fifty ang ano ng upa eh.
Yung mga garage talaga yan eh.
Sa fifty.
Gaharang sa kamera. <laughs> Gaharang sa kamera. <laughs>
Kain lang.
Ay, tang.
Hindi, bis man, dito lang oh.
Hindi, sige, kitang-kita likod. <laughs>
Nakita kami yung kamay ka.
<laughs> Dumukot.
Buko.
<laughs>
Hmm, kasi magkain yun.
Hulaan nyo lang mga karabas kung sino dumukot.
Kami ang kita. Kita hindi.
Magkano binayaran mo sa tax na mga pang ano dyan sa Mustang mo na yan?
Mahal. Ano? Mahigit kumulang hindi mabilang. <laughs>
Mahal talaga.
Shopee. <laughs> Hindi ka mo. Nasira yung alternator. Puntahan ko sa mga junk shop pa. Baka yung mga alternator ng tractor nyo dyan. <laughs> Hindi nyo na ginagamit. <laughs> Kabit doon.
Nasira ka, nasira ka mo ang baterya niya.
Battery.
Ding bili niya pancharyot. Pwede rin na. <laughs> Pwede rin. Pancharyot yan.
Under din.
Hmm.
Tiba yung nakabili ng ano eh. Yung <laughs> ninja.
<laughs>
Andar din.
<laughs> Ang gulong pang ano nga yan. Oh, tindi ang gulong na yun. Pang ano yun.
Abo, Bridgestone.
Pang ano, pang ano tayo, pang pang
Adventure.
Bridgestone yun.
adventure. <laughs> Iba yung unahan, iba yung hulihan. Boss, ako makita na.
Bo, ang galang katibay isipin mo kay Raymond, no? Ilang taon na yan.
Hmm.
Pinagpalitan ko pa yun, ha? Oo. Isipin mo yun.
Wala pa siya pang ano yun. Ganun na yung gulong na yun eh. Ngayon, mapanga na. Yung pa rin ang gulong. <laughs>
Tapos, yung nagpalit na ulit ako, tinago niya pa yun.
Ka-stock.
Meron pang isang mas bago pa.
Hmm.
Sabi niya, palit ko to ko pag na ano na yung likod ng ano ko. Kaya ngayon, yung noon ba, di pa rin napapalitan?
Hindi.
Grabe.
Bandang huli, ginibigyan mo siya.
Hmm.
Ang isa pa sabi niya, tama na muna.
Yung pangatlo ko na,
<laughs>
Sumuko na.
ayaw niya na kunin, tama na daw.
<laughs>
Ginawa ni Bude.
Yung reserva nga, yung reserva hindi pa nagkakabit eh.
<laughs>
Hindi niya pa nakakabit.
Ikay panguli ng motor. Nakapanalo si Jeff sa raffle ng pangunahan ng gulong. Nilagay niya sa hulihan niya.
Parehong una.
Mas malaki pa kamo yung yung unahan niya, stock malaki. Yung napanalo ng Jeff, mas maliit baga. Yun nilagay niya sa likod. Ganda rin. <laughs>
Sabihin ko sa'yo, bilan natin.
Binila niya, ganun uli kalaki.
Bago na yan na.
O bago na, pero ganun pa rin kalaki.
Ganun pa rin ang size.
Oo. Ginaya na yung nakalagay. <laughs>
Lang yan. Pangunahan yun eh. ninety lang ata yun.
Kaya nga.
One ten, one ten yata ako dyan ano.
Binago, kaso si Bibi, hindi, kaso si Bibi ang nagpabago. Ay, kung anong nakalagay dati, yan na eh. Ay, di, yun ang nakalagay, yun nilagay.
Wala may pakialam ni Pong Loy, basta nag-aandar, Pong.
ninety eighty, ninety eighty parehas.
No?
Hmm.
Kahit kargado ng putik yan, basta nag-aandar, Pong. Importante. <laughs>
Ilan na udo ng motor mo, Pang?
Bo.
forty, ay, nung nakaraan, forty-nine eh. Parang seventy na ata ngayon eh. Dalawang bisis na change oil.
Uy!
Oh! <laughs>
Dalawang bisis na change oil.
Tampo pa.
K K, oh. Mm.
Kaya, kaya bilib talaga ako sa motor niya na.
Ganda pang malaki po ano?
Ayaw ko lang banggit-banggitin lagi eh. Pero click sa masa.
Mm.
Awa.
Mm.
Kaya nga ta?
Ayaw ko lang banggitin yung name. Kaya brand. Siyempre, hindi naman nagpa...
Kaya pala pinakamaraming benta yan.
Ano. Hmm.
Pinakamaraming sale.
Nag-click siya.
Mm.
Pero hindi ko ginasabi yung brand doon ha.
Pakibay, no?
Hmm.
Pampanga nga to San Jose, baliwala.
Mm. Magkakap kayo.
Si ano no, Dutero.
Dalawa pa sila.
Mm. Kargado pa yan.
Sana kung napapayat.
Hmm. Ay pa, Bong.
Tama ito.
Bawa. Ano pa nakain? Dali, be.
Ay pa, Bong.
Ano pa nakain?
Isang kilong karne. <laughs>
Ito na, ito ang akin.
Pong, may nalimutan ka, Pong.
Pong.
Motocross.
May nalimutan ka.
Moto.
Nalim- nalimutan yung Dragon Hat, ah.
Ay, moto.
Ano nga? Mm. Hindi daw pa nilagyan suit yun.
Wala na, sira.
Ayaw niya?
Sira na.
Mahaba ng buhok.
Hindi pa bili nga bago.
Hmm.
Wala ko bago. Wig.
Haba ng buhok.
Dragon Hat.
Merong nabibili pong, pero ang problema kasi doon, inaahit lahat.
Mhm.
Paikot lahat.
Ikot.
Tapos ididikit.
Tapos ididikit.
Ay, mahirap yun.
Bu!
Babaho yun.
Salpak talaga. Bu, baho na suot lang yun. Ano ba?
Welding natin, Pong.
Pakuan ka mo.
Tahi.
Welding. <laughs>
Tahi. Pwede man yung tahi.
Super glue.
Patay natin kay ano. Timina. <laughs>
Sabi, hubad na pong Loy. Sabi niya. <laughs> Tanggalin na yung Dragon Ball mo na yan.
Kaya timina, kaya timina natin patay pa.
Gahintay na doon. Maghahawak daw doon si ano, si Happy Birthday, Happy Birthday Ate Delia.
Ate Delia, no? Hmm.
Yun, yun, yun yung maghahawak doon. <laughs> Sa'yo. <laughs> Kailan niya ba ipatanggal ang Dragon Balls na ako maghahawak ha? Sabi ni Ate Delia.
Limang oras na yung Pong.
Uh.
<laughs> Limang oras.
Hmm. Gandang tato na yun, eh, Ate Delia na yun.
Ito to.
Trupa niya lang. Pero maganda.
Sugman.
Kaparehas ng kay Harabas dito sa likod.
Oh, solve.
Parang dalawa na sila ni Vanessa may ganon.
Hmm.
Mga solido talaga yun.
Thank you, mga kalabas. Busog.
Thank you, hindi kaya busin.
Hindi, busin mo yan. Yeah. Ang ng tiyan ko.